Kuya. Kuya.
Ay.
Sa inyo po ba yung ano, yung sagingan?
Oo, sa akin yan.
Baka ho pwedeng makahingi ng dahon ng saging.
Aba, Totoy. Hindi ko pinamimigay dahon ng saging ko at napakamahal ng ano ngayon, mga bilihin ngayon. Kaya ultimo dahon, hindi ko pinamimigay talaga. Pasensya ka na to, eh. Hindi ka talaga makahingi sa akin. Mahal-mahal ngayon ang mga ano ngayon, pananim ngayon.
Kahit ho isang piraso lang.
Hindi pwede.
Ako na ho ang puputol para hindi kayo mahirapan.
Hindi na to. Ako hindi namimigay ng dahon. Mahal nga ngayon ang mga bilihin ngayon. Mahirap na. Sabihin mo na ako yung madamot.
O bakit? Ba't ang ligalig na? Anong problema na? Ba't ang ingay?
Eh, kuya, nanghihingi lang ho ako ng dahon ng saging. Eh, ayaw ko magbigay.
Ayaw mamigay.
Oo. Sige, eh, kung wala eh, okay lang naman. Kakalaya ko pa naman.
Eh, kakalaya mo lang?
Oo.
Anong kaso mo? Ba't ka nakulong?
Eh, matagal-tagal ako nakulong, may 13 taon. Ako
Eh, anong nangyari?
Eh, ganun din ho, eh. Nanghingi rin ho ako ng dahon ng saging.
Tapos?
Eh, yun nga, pagkahingi ng dahon ng saging, sabi ko, ako na rin ang puputol.
Oo.
Hindi ako binigyan.
Ba, anong ginawa mo?
Ayun na nga eh, sabi ko ako na puputol, eh, ayaw pa rin talaga magbigay.
Tapos?
Eh, di nung ayaw akong bigyan eh. Pinutulan ko na ng ulo. Pinutulan ko na ng ulo.
Aba!
Kaya yun.
Mahirap. Kaya palang hindi ng kaso mo.
Oo, kaya.
Buti nakalaya ka pa.
Oo nga, eh, kakalaya ko lang ho ngayon eh. Eh, di kung ayaw ho akong bigyan ni Kuya, eh, sige ho. Salamat ho, Kuya.
Nako.
Hindi na lang ho ako hingi ng dahon ng saging. Sige, sige.
Ikaw naman, Uto, hindi mo naman sinasabing kailangan mo ng dahon ng saging. Eh, marami pa naman to. Saka,
Oh, aba, ang bilis mo yata kumuha.
Saka marami pa ako, tatay. May mga punla pa ako dito. Ayan, tatanim nga ulit ako ng dahon ng saging. Eh, dahon lang pala ng saging eh, oh.
Ay, hindi ho, hindi na ho, wag na.
Sige na to, marami pa ako dyan. Marami pa, tatanim pa ako yung mga, may mga bagong ano pa dyan, ha?
Ay, sige.
Ang napakabait naman pala na ito eh.
Ay, mabait po pala eh.
Susunod na, sasabihin mo kung ilang dahon pa, ha?
Ay, sige ho, eh, salamat, salamat.
Eh, sige, pag ano kita dito, ha?
Salamat ho, salamat.
Sige, sige, ingat ka, ingat ka dyan.
Napakabait pala ang taga
Maraming aso dyan.
Kasi mabait yan eh. Mabait po yan.
Sige, sige, sige. Pagka kailangan mo ng dahon ng saging, marami pa ako dyan, ha? Toy.
Sige, sige, sige. Salamat ho.
Ingat ka, ingat ka dyan sa dadaanan mo dyan, ha? May mga aso pa dyan, ha? O, yan. Sige, sige, salamat.